Guys, so ngayon ito yung last na video ko dito sa daanan papuntang Thunderbird dahil nagpasa na ako ng resignation letter. Siyempre, malaya naman tayong mag-resign kapag hindi na natin kaya yung trabaho natin, di ba? Pero actually guys, yung trabaho naman ay ano naman, kaya ko naman siyang i-handle, kaya ko naman yun. Kaso lang, uh, mahirap na magsalita na ano, basta matik na yun, ibig sabihin na kaya mo yung trabaho, kaya mong i-handle. May isang bagay na hindi ko kaya. Ah, kaya ko rin, kaso kailangan ko lang umiwas. May bagay na kaya ko lang kaya, may bagay na kailangan kong iwasan. May bagay talaga na ano na kailangan kong iwasan. Kaya yun, nakapagdesisyon ako na magpasa ako ng ano ng nakapagdesisyon ako na magpasa ako ng ano ng uh, resignation. Kasi habang maaga pa, ganyan kasi ako na kapag habang maaga pa, kailangan ko nang gagawa ng paraan na hindi hahantong sa di magandang pangyayari. Kaya ako na yung kusang iiwas. Siyempre ganyan tayo eh. Ah, gamitin natin yung ano natin, yung pinag-aralan natin na kailangan natin maging kalmado sa bawat ginagawa natin, sa bawat galaw natin, sa mga pangyayari na hindi inaasahan. Kaya ayun, so kailangan natin maging professional, kaya magpasa tayo ng formal magpasa tayo ng formal resignation letter. Ah, yung pinasa ko ay immediately resign on the spot. Wala naman silang magawa, at least nagpaalam ako ng maayos kasi siyempre tinanggap tayo ng maayos, so kailangan din natin magpaalam ng maayos. Kaya ayun. So maraming salamat sa lahat na lang, um, ingat-ingat lang kayo dyan. Ito na yung huling videos ko dito sa uh, daanan ng Thunderbird.
Ayan guys, so maraming salamat na sa mga bagay na marami din akong natutunan. Actually, marami din akong natutunan sa posting ko na yan. Ah, marami akong dalang pambato sa susunod na kung saan ako mapuposting. So, and thank you so much sa inyong lahat. Mas mga kasamahan ko dun, andun pa naiiwan. So maraming salamat din sa inyo. Bye bye guys, bye bye.